Hindi po ako pinapatulog ng pangangalay.
Hindi ka pinapatulog pangangalay.
Oh, tapos dito sa leg ko parang pag ginaganyan ko parang nag-crunch, crunchy, crunchy. Tapos yung clicking dito sa kaliwa, pag gumaganyan ako, tumutunog.
Okay. Sige.
Minsan masakit sa ulo.
Sige.
Hello sir, salamat po.
Thank you po. Ingat kayo.
Tapos pati po ito parang nagka-cramps sa balik, yung balakang kong kanan.
Sige po. Unahin natin yung sa ano. Ma'am, mawalang galang pero yeah, tatanggalin natin ano para ma-adjust yung ano.
May ubo kasi ako.
Okay. From Saudi.
Nagbakasyon lang ako one month. <laughs>
Mm. Kadalasan one month ang bakasyon natin eh.
Oo.
Ako galing din ako Saudi.
Ngayong katapusan na, alis na ulit ako.
Alis ka na ulit. Tama yun. Doon muna tayo. Huwag tayo rito magulo. Kailangan natin ng makaipon.
Oo.
Hindi naman tayo pocho-pocho na ano eh.
Konting ganun ko, parang may crunch-crunch sa loob. <laughs>
Wala kayong mga disgrasya, opera, ganun.
Wala.
Okay.
Opera ako sa ano, abdo.
Ah, wala yan.
Mm.
Matagal na.
Mm-mm.
Sige, usog ka rito. Hindi, hindi, dito po lang. Unahin muna natin yan sa leg, tapos sunod yung sa brief.
Takot ako.
Matakot, relax na.
Oh. <laughs> May tunog. Ang lakas.
Sakit ba? Hindi naman.
<laughs> Hindi, yes,
Oo. Tapos na yun eh. Ngayon dito naman tayo sa jaw. Sa jaw ni ma'am, tumutunog daw at sumasakit.
May clicking, clicking dito.
Pero walang problema sa clicking.
Oh.
Tandaan nyo. Pero pag may sumasakit, tapos sumasakit din yung ulo nyo, ibig sabihin,
Wala naman sumasakit. Minsan lang yung ulo, maano, masakit.
ah, walang sumasakit, wala pala eh.
Wala.
O, huwag natin i-adjust.
Ganon.
Sabi mo kasi kanina, sumasakit na yung ulo mo. Pagka, ah, hindi, part, may part yan dito.
Minsan.
Pero kung ngayon, masakit ba yung jaw mo?
Wala, hindi naman.
Wala pala eh. No need niya. Kala ko kasi kanina unang pagkasabi mo.
Siguro dahil wala rin akong bagang kasi.
Hmm. Eh, wala yun dapat.
Yung bite, no? Alignment na.
Dito tayo sa meno.
Dito.
Yan, ito yung namamanhid, sabi mo.
Oo. Tapos ito po yung balikat ko parang may tumu oh, may tumutunog.
Hindi naman siya frozen. Hindi naman siya frozen, pero syempre, yung mga blood vessel dyan na naiipit.
Nagbubuhat po kasi ako mabigat eh.
Hmm, relax lang. Yan, three.
Ayun, may tumunog. Oh.
Tayo ka, madam. Ito, para yung buong likod mo.
Makaya mo ako nun.
Oo, higang patagilid. Kayang-kaya, sanay tayo sa... Ito may mga Arab. Ay, sus.
Oo, lalaki babae din.
Ang lalaking babae, pero...
Ay, galing ka dun, no?
Opo.
Saudi.
Saan kayo?
Tamam.
Dammam, o kabilaan tayo. Jeddah ako sa kabila ko.
Oh, shit.
Kabilang side. Pero syempre hindi ko, pag mga babae hindi ko kinukuha na, pero pag lalaki, binibidyo ko.
Ah.
Bawal kasi, di ba? Relax lang.
Okay, dapa.
Tanggalin ko naman yun.
Relax lang. Oh. Relax lang.
Ah, may tumunog.
Mm. May tumutunog.
Mm.
Meron talaga. Kasi naa-adjust yan. Relax lang. Relax lang. You. Okay, diyan ka lang, ma'am, ha.
Straight po dalawang paa.
La.
Relax lang. Huwag matakot. Di naman ito masakit. Inhale. Exhale. Yun. Sa'yo masakit yun.
Kunin ko mama.
Sasakit lang yun pag pinigilan mo. Pero pag hindi mo pinigilan, straight ka lang, ma'am. Pag tinigasan mo, sasakit yun. Pero pag yun sumunod ka lang, wala. Magugulat ka lang. Alin ang sakong masakit?
Ito po, kaliwa.
Okay. Relax. Relax. Isa pa.
Ay, may tumunog. <laughs> Mm.
Tumunog. Kaya sumasakit yung sakong mo eh. O, ito mo, wala dyan.
Wala.
Ito yung masakit eh. O, yun yung ano, binabalik natin. Kailangan, maibalik yun. Kasi, akyat panaog ka, akyat panaog.
Mm.
Yari ka. Ma'am, upo kayo.
Hmm, masakit yan.
Yan, sige. Tangin ko lang yung karate natin. Eh.
Pag si Baba yung namili, wala ako talaga eh.
Hmm, sagad na yan. Para condition ka pagdating mo sa Saudi. Okay, three to four days, mas best feeling pa. Okay?
Oo.
Thank you.
Thank you.